What's up sa inyo mga kalapatids? Nandito tayo kina C K at Kyle. Ay, si Kyle oh.
Kalapogi tayo mga men.
Titingnan natin yung kanyang kalapate.
Kalapogi, kalapatid.
So, nandito yun. Isang white dove, tapos isang... Hindi yata kita. Isang roll-on, tapos grizzle. Kanina nakawala yun. Hinahabol pa namin yan eh.
Ako lang kayo si
Wow, may Pasig River! Oh my! So, nandito naman tayo kay C K. Yun yung kanya. Chocolate Red Velvet. Saan ka ba nakatala niyan? Para ka lang na yun, na milk tea dyan. Tapos punta naman natin yung kay Nathan. So, nandito na tayo sa mga kalapati ni Nathan.
Nandito na po tayo mga kalapatid.
Yung pansinin niyo yung nandun sa dulong blue bar. Ayan, ayaw mag ano.
Dito na po tayo.
Yung nasa bu-, dulong blue bar, yan yung binili sa atin ni Nathan. Nakaperso rin niya yan.
Nabawasan na po yan ng dalawa.
Nabawasan na yung dalawa, nagpa-challenge siya eh.
Ayan po, si Joseph.
Kaya kung di ka pa nakasubscribe, subscribe na!